Death Squad.
Bakit kayo dapat mahalal muli? Muli? Nanliligaw kayo ngayon sa mga botante for a second Senate term. 6 more years. Bakit? Bakit dapat nandun si Bato de la Rosa?
I believe. Huwag na natin gamitin pinakamalinis na puso. Ako ang may napakalinis na puso
Ano? Ano ito?
na senador. Oh. Ako, napakalinis na puso ko.
Paano masabi?
Wala akong ibang intensyon kundi magserbisyo.
Davao Death Squad. Kasali ka ba? Hindi ka kasali. Sabi ni Duterte, ayan, si Bato, kasali yan.
Parang hindi ka naman, hindi mo kilala si Duterte kung magbiro, no?
Biro ba yun?
Oh, ay, sus, klaro naman ang biro. Eh,
Yung isang senador, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa.
Marap ko sa kamera. Fix man, oh, mamatay man ako.
Death squad rin yan.
Oh, fix man, oh, mamatay man ako. Hindi ako miyembro ng Davao Death Squad.